Nilinaw ni Jhoanna Robles, ang leader ng BINI, ang mga kumakalat na isyu at espekulasyon tungkol sa kanilang grupo. Sa isang post niya sa X, agad niyang pinabulaanan ang mga haka-haka na may pagbabago o pagkawala sa BINI. Ayon kay Jhoanna, walang mababawas, walang mawawala, his plan is the only plan. Huwag magpapaniwala sa fake news. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Jhoanna na ang anumang usapin tungkol sa pagbabago sa grupo ay walang katotohanan at dapat iwasan ang mga maling impormasyon na kumakalat sa social media. Dahil dito, nagbigay ng mga reaksyon ang mga netizens, at marami ang nagpahayag ng suporta kay Jhoanna at sa grupo. Isa sa mga komento ay nagsabi, "Those are troll accounts. Lumalaganap na naman sila because of election season na. Nagpaparamdam na sila. Naka-private sila, awayin ko sana eh hahaha." Ipinapakita ng komento na ang mga isyu at maling balita ay kadalasang nanggagaling sa mga troll accounts na ginagamit ang panahon ng eleksyon upang maghasik ng intriga. May ilan ding nagbiro tungkol sa kanilang grupo, tulad ng isang comment na nagsabi, "Additional member Joe, ayaw nyo? Hahaha MA lang." Ang komentong ito ay isang biro na nagsasabi ng pagdagdag ng isa pang miyembro sa BINI, pero ang tono nito ay magaan at nagpapakita ng pagkakaibigan at kwela na ugnayan sa pagitan ng mga fans at ang grupo. Gayunpaman, marami sa mga netizens ang nagpahayag ng hindi pagpanig sa mga pekeng balita na kumakalat. Isang comment naman ang nagsabi, "Hindi talaga kami naniwala sa mga fake news na yan. Still, thank you for addressing the issue, Jhoanna. #8 hanggang dulo." Ipinapakita ng komento na mayroong mga taga-suporta ng BINI na hindi pinapansin ang mga maling impormasyon at patuloy na naniniwala at sumusuporta sa grupo. Ang post ni Jhoanna ay nagbigay linaw at katiyakan sa kanilang mga tagahanga na hindi magkakaroon ng anumang pagbabago sa BINI, at pinayuhan ang mga tao na huwag magpaapekto sa mga maling balita na patuloy na kumakalat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?